Paano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos. Anak, kumain ka na ba? Ipaghahanda kita ng
Hindi na po. Sige, okay lang po.
Ah, sige, anak.
Cora, ano sasabihin natin kay Rica? Hindi na natin siya mapapag-aral.
Tiyak na masasaktan yun. Ngunit ano pa nga bang magagawa natin? E ginigipit tayo ni Doña Isabel.
Dagdag pa natin si Litsing. Dinadagdagan niya ini. Paano na tayo nito?
Ay, Diyos ko po, paano na to? Magandang araw po, Doña Isabela.
Kamusta ka naman, Cora?
Mabuti naman po. Maupo muna kay Doña Isabela.
Ay, hindi na. Alam mo naman na pagkasunduan natin na kalahati ng ani ay mapupunta sa akin. Pero napag-isip-isip ko, bakit hindi na lang kaya natin dagdagan ang porsyento ko? Okay lang naman yun sa inyo. Total, tagal-tagal nyo nang nakatira dito sa tindahan ko. Aba, kung tutuusin, pwede ko tong ibenta kahit saan ko gusto. Maraming magkakainteresado sa lupa ko. Ngayon, Cora, gusto ko sa araw na ito, ibigay mo ang bayad.
Pero po, Doña Isabela, bigyan niyo po kami ng kahit konting palugit man lang.
Palugit? Nagpapatawa ka ba? Hindi na uso ngayon yan. Ang uso ngayon, pagiging practical. At alam mo kung bakit practical? Pera! Pera ang kailangan ng tao. Ano ka ba, Cora? Ang tagal-tagal ko nang namemerwisyo dahil sa inyo. Nahihirapan ako dahil sa lupa ko. Tapos ngayon, ganyan na naman sasabihin nyo.
Doña Isabela, nagmamakaawa po ako. Kahit makatulong po ako sa inyo.
Wala akong pakialam.
Wow, congratulations, Rica. Isa ka sa mga choice na mabibigyan na scholarship.
Oh, thank you, ma'am.
Serving ka naman.
Cora, kamusta?
Kalahating kilo lang ng binhi ang nabili ko.
Kailangan talaga natin pahintuin si Rica.
Ano? Titigil na ako sa pag-aaral.
Anak, hindi totoo yun.
Cora, kailangan niyang malaman ang katotohanan. Cora, kailangan niyang malaman ang katotohanan.
Paano yung mapangarap ko? Alam niyo matapon ako?
Doming, sundan mo ang ate mo!
Sige po, opo.